Ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kababayan. Panibagong araw, panibagong misyon na naman ang ating pagsasamahan ngayong araw na ito. So ngayon po ay may pupuntahan tayong isang lugar na kung saan po ay apektado din po sila ng lindol dito sa Mindanao. Nakauwi na pala kami ng Sunday and then ngayon po ay Monday, kaya balik misyon kaagad kami. Wala na tayong sinayang na panahon, misyon na agad. So may isa kasing lugar dito sa uh, Mindanao mga kababayan na isa siyang ano, minahan. And then nung nung naglindol, uh, may ano doon, may part na gumuho and then may may mga kababayan tayong apektado din noong pangyayaring yon. So sabi ng mga kakilala ko, may tatlong nawala ng buhay at tapos sampu na sugatan. So ngayon, yun yung uh, plano namin na puntahan at nang mabigyan ng tulong ng team. So syempre sa tulong nyo rin yan mga kababayan. Kaya tara, samahan nyo kami ngayong araw na to. So andito lang muna kami sa Tagum para uh, siguro dito na lang din kami mamili ng mga kakailanganin. And then so, nag-withdraw muna ng pera si Sir Paul para sa ano, gagawing misyon ngayong araw na ito. Kaya samahan nyo kami mga kababayan. Let's go!
Ayan, magandang araw ulit sa inyo mga kababayan. So, yun, naiba yung plano ng P B T mga kababayan. Imbis na pupunta kami ng Pantukan, eh, diretso na lang kami doon sa Manay. Kasi ang mahirap kasi sa Pantukan, hindi po siya kayang pasukin ng sasakyan. Kaya napagdesisyon na namin na sa Manay na lang yung aming punta. So, ayun, andito na tayo sa Manay. At kung napapansin nyo naman mga kababayan, wala naman siyang masyadong ano, Uh, sira. So tingnan nyo yung mga paligid, wala siyang gaanong bitak sa mga building. Hindi kagaya dun sa uh, Cebu na mapapansin nyo talaga sa mga daan, sa gilid ng mga ano, sa mga establishment na grabe yung sira.
Ayan, hello sa inyo mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Barangay San Miguel, dito sa uh, Caraga. So dito kami nakarating kasi akala namin doon talaga sa ano, sa Manay. So nadaanan namin doon, hindi naman masyadong apektado doon. So, nagtanong-tanong kami sa mga nadaanan naming mga tao. So dito kami tinuro. <laughs> Tao sila day. Dito kami tinuro sa uh, Barangay San Miguel. So nanggaling na kami doon. Natapos na yung ating misyon ngayong araw na ito. So pauwi na kami ng Davao. Kanina nanggaling kami ng Davao alas siyete ng umaga. Nakarating kami dito alas dose na.
So sobrang layo, mag-aalauna na yan. So ayan, okay pa naman sila, silang tatlo dyan sa likod. Silang tatlo. Yan, wala ngayon si G R kasi may J R G R Bisaya man ako doy.
J R J G R R lang from here.
R R na lang. So wala siya ngayon kasi may ano siya, may trabaho. So hindi siya nakasama, andun lang siya sa P B house. Kami lang lima ngayong ang nagmi-mission. Panoorin niyo po sa upload ni Sir Paul kung ano yung mga ganap dito sa aming mission ngayong araw na ito.
Yun na nga po mga kababayan, no? Imbis na sa Manay lang yung punta namin, ay nakarating kami ng Caraga. Kasi 'di ba, ang sabi ng iba, sa Manay talaga yung uh, grabe yung lakas ng lindol. Pero nung pag, pagdating namin doon, eh parang wala namang nangyari or parang ano lang, natural lang na ano, na pamumuhay pa rin ng mga tao doon. Eh ayun, yung ginawa namin, ini- nilibot talaga namin yung buong lugar. Tapos nagtanong tam- tanong kami. So may tinuro silang lugar na barangay din na yun daw yung napaka uh, apektado nung ano, nung lindol. So yun, pinuntahan namin hanggang sa nakarating na kami ng Caraga, doon mismo sa barangay uh, San Miguel, at doon namin nakita kung ano yung sitwasyon talaga ng mga kababayan natin na apektado talaga ng lindol. Grabe, talagang sirang-sira yung mga bahay nila na hindi na talaga pwedeng tirhan. Kasi yung lupa kasi mga kababayan talagang uh, bitak-bitak na or may portion pa siya na gumuho talaga. So hindi na siya safe tirhan. Aside pa doon, yung bahay talaga nila talagang totally na ano talaga, sira. So yun, nakakaawa. Isipin nyo, ilang taon, ilang uh, taon mo yung pinag-ipunan na pagsasakripisyo para lang mabuo yung pangarap natin na bahay. Tapos ganun, sa isang iglap lang na ano, parang nawala lahat, back to zero ka talaga. Kaya grabe, kawawa yung mga kababayan natin, talagang nangangailangan sila ng tulong. Kaya sa mga vlogger din dyan na makapanood ng ating vlog, ay kung gusto nyo pong mag-abot ng tulong, puntahan nyo po doon, doon po sa Barangay San Miguel. Nandun po talaga yung mga kababayan natin na apektado po talaga ng uh, lindol. So sa mga gustong tumulong doon, puntahan nyo po yung lugar na yon. At medyo malayo-layo lang po talaga siya galing Davao City. Uh, babiyahe po kayo ng mga six hours pa, bago nyo marating yung lugar na yon. Ganun siya kalayo. Pero grabe, kawawa sila doon mga kababayan.
So yan mga kababayan, type, time check tayo. Alas kwatro na po. So nanggaling kami doon sa Unahan ng Manay, uh, alas tres na. So isang oras yung biyahe namin papunta dito sa Mati City. So siguro from Mati to Davao, mabiyahe pa tayo siguro ng mga apat na oras or lima, nasa ganun, depende sa takbo natin. So daan lang muna kami dito kasi may may tiyuhin si Madam Yula dito sa Mati, Mati City. Sa hindi nakakaalam, si Madam Yula kasi uh, dito pinanganak sa Mati City at dito rin siya uh, lumaki. Kaya may mga kamag-anak siya dito na dito na nakatira sa Mati City. So ngayon, dadaanan namin yung tiyuhin niya doon. Pero bago kami pumunta doon, kakain muna kami. Kasi gutom na, hindi pa kami nananghalian. Kasi nakarating kami ng doon sa barangay uh, San Miguel, mag-aalauna na yon. Hinabol namin yung oras talaga para hindi rin kami masyadong gabihin. Pero sa tingin ko gagabihin pa rin tayo ngayon. Kasi anong oras na? Ala, mag-aalas singko na. Andito pa tayo sa Mati. O, siguro ang dating namin sa Davao nasa mga alas nuwebe or alas diyes. Depende sa takbo. So, kain muna tayo para may lakas tayo sa biyahe. Tapos diretso na tayo kina Madam Yula. Kalam batikulo na ko, Adam. Ay, kanina lang oh, chicken. Native do Sir Paul, no? Kara ko batikulon.
Duluan na eh.
Hmm?
Ore mo.
Ang isaw po, kanig isaw. Pila ka isaw, dam?
Sige, sige.
Daghanon? Kini.
Pero pulo dire.
Ha? Anay nay pulo ito, dam. Dagdagan? Pila dugang?
Native
Native, Sir Paul. Ilang native? Isa lang. Dalawa na.
Duha na batikulog bro.
Batikulo, no? Ayan. Yung napuntahan namin kanina mga kababayan, yun yung Caraga. So, yung unang pagkakaalam namin na yung lindol, Yung sentro talaga is akala namin sa Manay. Pero hindi pala doon. Ah, may ano din, may damage din yung Manay. Pero compare natin doon sa Caraga na narating natin, doon yung uh, may mas maraming bahay na nasira. Na grabe, talagang may isang bahay doon na totally sira po talaga siya. Na hindi na pwedeng tirhan dahil uh, gumuho rin yung lupa. So tingnan nyo na lang po sa vlog ni Sir Paul sa mga pangyayari doon. Kasi hindi ako nakapag uh, palipad ng drone. Malakas kasi yung hangin. So hindi ko maipakita sa inyo yung uh, aerial shot natin kasi wala tayong nakuha doon. So abangan nyo na lang, tingnan nyo na lang sa upload ni Sir Paul. Kasi binidyo ko doon kung ano talaga yung sistema or ano yung mga nangyari doon sa area na yon. At uh, abangan nyo kasi grabe. Grabe yung lugar nila doon. So yun.
Oo. Ay di noon pa ano na malaki na talaga siya pero ang hindi pa siya talaga siya or ano, city pa.
Wala pang mall.
Hindi pa siya city.
Ano ang pinakamagandang establishment noon?
Wala pa siyang mall.
Wala.
Kasi bi kasi bata pa ako, eh.
Ah, wala pang mall dati. Ano pa yung ano nyo dati, Dam?
Kasi gano'n, umalis kami dito ano pa lang ako, six years old.
Dapat kasi dito sa gitna nila. Ah, six ka pa. Pero naano mo na, di ba?
Naalala ko pa, yung bahay namin naalala ko.
Oo. Kaya ngayon, laki na na. Laki ng pinagbago na.
Siyempre city.
Bisaya yun ay kadam no.
Cebuana, ah, Davao Davaoeña gyud.
Dabawin niya. Adi, mani Davao.
Davao gyapon siya, Davao Oriental ba.
Ah, Davao yan.
<laughs> Katama ka
Sige na lang.
I-cut mo na lang.
Cut na lang. <laughs> Kasi, kaya nga, dab, iba, mate, mate ang ano dito.
Mga ni Dabawenyo dire. Matilinyos mga dire.
Kasi kung Davao, Dabawenyo, yung Davao talaga na ano.
Davao City?
Oh, Davao City talaga.
Dire taga dire ka Matilinyos.
Yamis ka ng tunga-tunga aning corner ganina,
Mata, oh, mate no.
Pero Davao
dire
Yung,
Oriental is Davao din.
barbecuehan ka ng naan gamay seven eleven
kasi pag, ha?
Pag Davao Oriental,
patungo sa inyo. Sa nga lugar
Pero ori, ano siya, province niya, province.
Yung province niya.
Kasi ang, ang Davao kasi, Davao del Sur.
Ang Davao kasi da, dalawa yung Davao niya.
Davao del Sur. Oh.
Davao City, Davao del Sur, province.
Davao del Sur. Yung, yung Dabawenyo, yun yung Davao City talaga. Yung taga Davao City.
Pag Davao, taga Davao City ka, Dabawenyo tawag sa'yo.
Oo. Pag Mate.
Matilinyos. Samal sa Malinyos.
Oo.
Hindi mo siya Dabawenyo.
Sir Paul, Dabawenyo.
Oh, si Sir Paul ang Dabawenyo kasi taga Davao na siya.
Oo, kasi taga Davao na siya. Kasi magag na rin, kasi doon mo siya nakatira.
Ah, ah, oh, tama. Oo. Ano siya, Day? <laughs> Bastos. <laughs>
So, yan po. Na-prank po yung P B team ngayon. Kasi akala namin sa ano lang, sa sa Manay lang yung ano,
Ito na ni. May waiting shed.
Seryoso ba?
yung grabe yung damage, yung pala dun pa sa unahan pa.
Ah, sige, diretso lang ka. Kung, kung papunta sa Don Mariano, Don Martin, nami right side, na backhoe, maka, na kay backhoe.
Galing Manay siguro mga babiyahe pa kami ng mga thirty to forty minutes bago marating yung area na pinuntahan namin na ang daming bahay na nasira.
Backhoe, backhoe.
Meron. Lima po. Lima po tayo.
Lima, oo, lima. Ito yung ano namin.
Yung extra rice.
Ito na lang kasi wala nang iba eh. Ito lang yung nadaanan namin. So paminsan-minsan lang naman. Si Madam tinatawagan niya yung ano niya, tsuhin niya. Ayan mga kababayan, kain muna kami. Mamaya na lang ulit mga kababayan. So kain tayo. Pananghalian namin, alas kwatro na. <laughs>
Balik lang.
So ayan mga kababayan, tapos na kaming kumain, busog na. So imimit na namin ngayon yung tiyuhin ni Madam Yola dito sa Mati City. Puntahan natin yung kanyang mga kamag-anak para malaman natin kung saan ba lumaki at kung ano ano ba talaga si Madam dito sa Mati. Madam, no?
Ha?
Malalaman natin ngayon kung ano ka talaga dito sa Mati.
Reyna.
Tatanong namin sa tiyuhin mo.
Yung hindi kita yung mukha ko sa ano, sa yung video.
Yeah, gina I left here, I was six years old pa lang.
Ah, okay.
So, hindi na.
Kailangan ko ng ano, kailangan ko ng ilaw.
Pero ang, ang uncle ko, ano yun,
Hindi, itatanong namin kung <laughs> ba't may
bakla ba talaga ako? No question.
Kung si Reyna na ba siya umaga pa lang?
pailaw? Ba't may pailaw?
Hindi kasi kita ang mukha ko eh.
<laughs>
Bata pa ako, alam ni uncle niya, bata pa ako, mahina-hina talaga.
Sa pag ano pa lang, no, iyak mo pa lang.
Oh, mahina talaga ako noon pa.
Okay.
Yung, yung, kasi yung kapatid ko, ay yung pinsan ko, majorette sa, sa ano, banda.
Ah? Kita mo yan?
<laughs> Yung baton twirl niya, yes, nilalaro ko yun.
Mm. Kinukuha mo. Bastos.
Ganun ako kala, ano, bakla na talaga.
Excited na si Madam na ano, makita yung mga pinsan niya. Yan, nag-ano na oh.
Nagpapaganda na ah.
Nagpapaganda na oh.
Baka daw makabog eh.
Hindi, ayos ko lang yung buhok kasi mantikang mantika rin, pagmamatik.
Oily na. Oh, let's go. So yan ang mga kababayan, nandito na tayo sa bahay ng tiyuhin ni Madam Yola. Nandun na sila oh. Ayan, so tara. Pasok tayo doon. Dala tayo ng malunggay. May ano oh, rambutan oh. Daming manok. Pala yung ano, tambis oh. Tambis, choy.
Ano ba na tambis?
Tambis oh.
God bless.
God bless. Day, ang ganda, day. Oh? Oh, ang ganda. Ang ganda, no?
Plastic na.
Uy, hindi. Tuna yan.
Ha?
Ha?
Tuna yan.
Hawakan mo nga.
Hawakan mo nga.
Pasok daw kay Paul. Si Paul. Madhara! Si Auntie Lalay.
<laughs> It's a prank.
Si
<laughs> Na-prank ka? Na-prank ka? Na-prank ka?
Oo.
Uncle.
Kasi parang totoo-totoo yung pagkakalagay eh.
Teacher, mga teacher sa sila dito.
<laughs> Na-prank siya.
Retired police major.
Hello po. So, yan ang mga kababayan.
Ito, ibang klase.
Ayan, may nakita si Petra dito na ano daw. Laputi, day. Day, ganda nito, day.
Sabi di ba ka
Bang klase, day.
Amping.
Ayan, so uwi na po kami kasi medyo malayo pa yung Davao. Ayan.
Amping.
Salamat. Thank you kayo po. Salamat po. Ayan. Tito ni Madam Yula.
Yes.
Madam Daming Lakwatsera. Uwi na kami kasi medyo madilim na. Gabi na. Alas diyes na tayo dating doon, day. Yan, day. Gusto mo yan? Dilim na pala. Let's go. Biyahe na tayo.
Bye!
Oo, oh, sige. Thank you.
Kita na ka.
Yes, nakalma na ko kay mag okay na.
Okay na?
They're safe. Okay ra ang
Okay.
Okay na ka?
balay, wala ra man siya. Ah.
Okay na ka?
Gimigaw gid si tata dire ba?
<laughs> Tata. <laughs> Grabe. Bundak pa dyan.
Di man ako ma-open ko. <laughs> Gimingaw jud ko ko nakita na ko safe na mo tanan.
Ah, salamat ta ha.
Kalmado na ko.
Okay. Si Camille kay ning baba naglaag sa iyang classmate.
Bye. Lagi. Sige.
Sige.
Bye-bye.
Bye. Thank you po. Alis na si Tata.
<laughs> They, diri usual ako diri.
Sa isa mong tita, Dam. Sa isa mong tita, hindi ka nagpaalam.
Ayun na.
They, ano, ando na, ando na.
Yung isa.
Ayun na yung isa doon.
Oh, yung anak ni mestiza.
Sabi ni tito mo, tata ka din daw.
Tata talaga ako, baby. Pero si uncle tawag sa akin yung Uziel, tsaka si Auntie Lalay.
Ah, okay. Oh, balik din siya.
Ayan, at pauwi na tayo mga kababayan, medyo ginabi na tayo, no? So, napasarap kasi yung kwentuhan tsaka yung tambay namin doon sa uh, kamag-anak ni Madam Yula dito sa Mati City. At ngayon, pauwi na tayo ng Davao City.
At sabi ko nga kanina, babiyahe tayo ng six hours. So siguro yung dating namin doon nasa mga alas nuwebe na or alas diyes ng gabi. So ganun kalayo itong ating babiyahin. Napakadilim pa ng daanan nila dito. Tapos delikado kasi uh, grabe yung mga kurbadang daan. So pag hindi ka nag-ingat, sigurado sa bangin yung punta mo. Kaya ayan, dahan-dahan lang yung takbo namin dito. Ang importante makarating sa bahay namin ng safe at ligtas, 'di ba? So ayan, maraming salamat po mga kababayan sa inyong pagsama at panonood ng aking vlog ngayong araw na ito. At sa susunod ulit mga kababayan, at maraming salamat again po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ipagdasal po natin yung mga kababayan natin na uh, nasalanta nung lindol, na sana po ay makarecover na po sila at maging okay yung mga kababayan natin na may natamo na mga injury doon sa lindol na yun. So yun, hanggang dito na lang mga kababayan. Hanggang sa susunod. Bye-bye!